Hi everyone! Good morning! I'm back! <laughs> It's been 2 weeks now since nung na-injured ang aking elbow, ang aking siko. Wala na akong ginawa kundi maging taong bahay. <laughs> Mula nung nagkaganito yung siko ko, naglaylo muna ako sa social media, sa Reels, sa Facebook. Wala din akong paramdam. Pero ano naman, nakaka-recover naman day by day. Nagiging maayos naman yung aking siko na unti-unti namang nawawala yung pamamaga niya. Pero masakit pa siya mula dito hanggang dito ko. At hindi ko pa ma-close yung aking mga daliri kasi maga pa siya konti. And mula nung nangyari to is May 16 ng umaga. Ganito kasi yun. Sa tabi kasi ng bahay namin may puno ng mangga at maraming bunga. And then, <laughs> may nakita ako nga hinog na mangga. And kumuha ako ng malaking lata, pumatong ako doon. And may panungkit ako ng mangga kasi nga may nahinog na nakita ko. Akala ko maaabot ko yung hinog na mangga. And pag sungkit ko na gano'n, nabaliktad yung latang malaki, bumagsak ako. At naihampas itong kamay ko na to, left hand ko. Naihampas siya, kaya ang nadali is yung siko ko. And dito sa aking palad na to, naihampas siya ng gano'n na malakas. At pasalamat ako kasi hindi lumusot yung buto ko dito. Pero na-injured yung aking elbow. Pero unti-unti namang nag-heal. Pero hindi ko pa siya ma-bend ng ganun kasi masakit pa siya dito. So, ito yung update sa buhay ko now. And nandito lang ako sa aking room now kasi tapos naman na akong kumain. Na nagpapahinga. At ganun lang yung rotation ng araw-araw ngayon kasi hindi pa ako pwede magtrabaho. Kailangan ko pang i-rest yung aking elbow at hindi pa siya yung gumagaling.
And until here, see you again on my next video. And thank you everyone. Mega love shout out sa aking mga friends, sa aking mga followers. And thank you. Thank you for watching. See you again on my next video, guys. And bye! <laughs> Ito ang ganap sa buhay ni Ate Channel, sa buhay ni Inday Rhona. <laughs> Bye!